Oh my God, may dadaanan kami ditong plum. Uy, huwag kayo manguha. May may-ari niyan. Pagalitan kayo. Hala, ang daming nalalaglag.
Sayang.
Sayang daw, kaya pulutin. <laughs> Manguha na lang siya. Hala, ang daming plum. Oh my God!
May supot ako dyan, sis, sa ano.
Baka, uy, may may-ari, may bahay.
Eh, nasa labas.
Pahiga. Hala, pag may... Ay, ang dami, ang dami, ang dami, ang dami, hala, hala, ang dami. Oh my God, ang lalaki. Hala.
Hindi man nila kinukuha.
Oh, di daw kinukuha ng may-ari, kaya siya na lang ang kukuha. Oh my God, ang dami. Hala, ang daming bunga. Hindi mo na kailangan pumunta sa Lidl, sa supermarket para bumili ng plum. Oh my God, may libre dito. Buti na tong isang kasama ko, laging ready to eh. Ano to, Girl Scout. Laging may dalang plastic sa bag. <laughs> Hala, ang dami, my God, libre. <laughs> Natutuwa lang ako. Sana matamis ba?
Hindi ko alam, hindi ko pa tinikman.
Hala, ang dami, my God. Bilisan mo, baka makita pagmumukha natin dyan. <laughs>
Hindi ko makaabot.
Tapos ibalik, balik, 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 balik.
Tama na.
Oh my God, ang daming bunga. Ala, ala, ala. Ay, nangalaglag din siya. Ang dami nalalaglag.
Nalalaglag na nga sila kasi nauulanan na.
Ay. So, hindi rin pala magagalit ang may-ari nito kasi ang dami naman nalalaglag kaysa masayang.
Ayo.
Di ba? Eh, mayroon dito mababait na gustong kumain.
<laughs> Mga patay gutom.
<laughs> Patay gutom.
Walang mga trabaho.
Wala kami kasing sahod, kaya manguha na lang kami.
<laughs> Pagtiyagaan na lang.
Pagtiyagaan na to, wala kaming sahod. Pasensya na po.
Walang sahod, walang pagpasok.
<laughs> Wala nang sahod, wala pang pasok. Manguha na lang po kami dito sa tanim nyo. Asan yung dalawa? Iniwan na. Hala, nasaan na sila? Jen! Wait! Ang layo na nila. Yan. Suko na siya. Marami na siya nakuha. <laughs> Libre. Patay. Tago mo na sa bag. Kaya baka makita yan. <laughs> Binitbit pa talaga. Tago mo sa bag! Punta na kami sa supermarket. Libre na.
Hindi na kami bibili ng prutas.
Hindi na kami bibili ng prutas. <laughs>
Kita ko bibili.
Thank you guys for watching.
Pinas TV Vloggg.